Isang mapagpalang araw po sa inyo lahat. Ngayon po ay July twenty-four, twenty twenty-four, Miyerkules ng ikalabing anim na linggo sa karaniwang panahon. At mula po dito sa San Sebastian Church, hatid ko po ang ating unang pagbasa at pagninilay sa araw na ito. Ito po ay hinango mula sa aklat ni Propeta Jeremias, chapter one, verses one and verses four to ten. Ang aklat na ito ay sulat ng mga sinabi at ginawa ni Jeremias na anak ni Helkias at isang saserdote sa Anatot, sa lupain ng lipi ni Benjamin. Sinabi sa akin ng Panginoon, pinili na kita bago ka ipinaglihi upang maging propeta sa lahat ng bansa. Sinabi ko naman, Panginoon, hindi po ako marunong magsalita. Bata pa po ako. Subalit sinabi niya sa akin, huwag mong sabihing bata ka. Sinusugo kita, kaya tumayo ka. Ipahayag mo sa lahat ang aking iuutos sa iyo. Huwag mo silang katatakutan, pagkat ako'y sasa iyo. At iingatan kita. Akong Panginoon ang nagsasabi nito. Pagkatapos iniunat ng Panginoon ang kanyang bisig. Hinipo niya ang mga labi ko at sinabi, Ayan, ibinibigay ko sa iyo ang dapat mong sabihin. Ibinibigay ko rin ngayon sa iyo ang kapangyarihan sa mga bansa't mga kaharian. Sila'y bunutin at ibagsak, lipulin at iwasak, ibangon at itatag.
Ang salita ng Diyos. Muli po, isang mapagpalang araw sa inyo pong lahat at ngayon pong araw na ito ay sinisimulan natin na basahin at pagnilayan ang kwento ng pagkakatawag kay Jeremias bilang uh, kahalili ng mga propeta. Siya naman ngayon ang ating pong maririnig sa mga susunod na mga araw. Ito ang kwento ng kanyang uh, bokasyon, kwento ng kanya pong uh, pagtugon sa tawag ng Panginoon na magpahayag ng mga mensahe at salita ng Diyos. Maganda po ito, no, sa pagsisimula talagang naroon din yung kanyang agam-agam, no, kay Jeremias na unang-una, sabi nga niya, malalaman natin na siya ay bata pa, no, at yun yung isang pinag-aalinlanganan niya. Uh, kumbaga yung kanyang katayuan sa buhay, no, dahil nga siyempre bata, papaano siya paniniwalaan, para bang ano ba, may kredibilidad na ba siya pa, base sa kanyang mga haharaping mga hari, haharaping iba pang mga matataas na tao. Para bang yun yung, yung feeling niya, no? Parang hindi siya karapat-dapat dahil nga po sa bata siya at hindi niya alam kung papaano magsalita at humarap sa mga hari o sa mga isa iba pang tao. Pero yung assurance na ibinigay ng Panginoon na hindi siya pababayaan, uh, yung kapangyarihan niyang magsalita, kalakasan niyang magsalita ay manggagaling din naman mismo sa Panginoon. Kung paano binuksan niya o binuksan ng Panginoon ang kanyang labi at inilagay dito ang mga salita na manggagaling din mismo sa Diyos. Kaya maganda rin po na paalalahanan tayo, no, lahat ay tinatawag ng Panginoon sa iba't ibang pagkakataon, sa iba't ibang panahon. Kung ikaw ay tinatawag ngayon at kung ano man po, no, ang dahilan mo, minsan po, no, kapag uh, may mga katulad po kami noon, no, na tinawag sa bokasyon ng pagpapari o tinatawag para magpahayag, no, ng, ng salita ng Diyos, ang pumapasok talaga sa isipan natin ay hindi tayo karapat-dapat, uh, wala tayong kakayahan, nahihiya tayo, natatakot tayo, halo-halo na po yan, no? Uh, pero gaya po ng sinabi ng Panginoon kay Jeremias na mismong ang Diyos din ang tutulong, ang magproprotekta at ang magpro-provide, no, ng mga salita na, na dapat sabihin. Kaya siguro, no, sa personal na karanasan din ay talagang uh, kailangan lang talaga, no, na labanan mo yung takot at lakasan mo yung pananampalataya at maniwala sa Diyos na Yung, yung bang God will provide. Hindi lang sa material things, no? God will provide even dun sa mga uh, talent, skills na kailangan natin para makapagpahayag tayo ng salita ng Diyos. Kaya kung ikaw o meron kayong mga kakilala, no, na tinatawag din ng Diyos para sa bokasyon ng pagpapahayag ng mabuting balita, magtiwala lang tayo at uh, manalig, no, dahil kapag tinawag ka ng Diyos, ang Diyos ang bahala sa iyo. Muli po, isang mapagpalang araw sa inyo pong lahat.